Mga small but terrible sila nga nangin salaliga na sa ila tagsa ka mga team sa hard court. Sa edad nga thirteen kag eight years old, nangin halimaw kun mamaw na sila sa hampang nga basketball. Isa gani sila nangin most valuable player pa sa Palarong Pambansa twenty twenty-four. Aton sila kilalahon sa sini nga episode sang Bida sang Liga. Bisan sa diin man nga liga, masami ginaasawa na sa iya nga defender ang trese anyos nga si Bjorn Villaluna sa Barangay Granada sa Bacolod. Hindi manabi basta-basta ang abilidad ni Bjorn. Ang iya mga galawan, pang highlight reel nga masami nagapabilib sa mga tumalanaw. Anom pa lang katuig sa nakauyat sang basketball si Bjorn. Gani sa makitaan man sa iya amay ang iya nga potential, gilayon siya ginpaidalom sa training sa bulig man sa mga local coaches.
Nami ka man mo basket.
Mm.
Nga man.
Wala lang. Papa.
Papa mo. Huwag ka man ginapilit ni papa mo.
Wala man.
Magampang. Sang pagkapyot mo bola ya do na ano ka na gid nga man yung basketball nang ganyang ano mo.
Uh.
Nga man nga kung ara ka sa, sa basketball court, anong feeling mo? Anong nabatyagan mo?
Nami lang.
Ang una ya pala na kuan baklan sa ni mama yang uh, ring uh, do plastic ibutang sa likod puwerta.
Ah. Hmm.
Do didto din namo nakita nga do permi lang sa gasyot.
Hmm.
Nga do kasagad siya. Hasta nga dribble sa bola. Do hindi na kinahanglan tudloan do ano na gid siya mag-dribble.
Hmm.
Amo na do pasulod sa ball club. Didto gid sa nag ano naman din tuloy-tuloy ng iyang kuan.
Hindi man basta-basta kasi ano, mag magpa-training sa bata, may gasto ka, may effort.
Oo, gasto gid oo.
Mm. Kung nga ginano mo, dagin ano,
Ako gin pursige gid gid do kita gid nga do may ay, nakita gid ko lang nga ano siya.
potential niya.
Oo.
Ulan man o kun init, wala sang ginapili nga panahon si Bjorn para mag-practice sagod mas mag-improve sa court. Hasta nga sang yara na siya sa grade six. Naimbitahan siya sang Saint Robert's Academy sa Iloilo nga maghampang para sa Elementary Boys Basketball Team.
Ang mingaw ka kay papa mo, kay mama mo da, anong ginhimo mo?
Sinsya puli.
Sa Palarong Pambansa twenty twenty-four sa Cebu City, si Bjorn ang isa sa mga nagtiglawas sa Western Visayas Elementary Boys Team nga nagkampiyon sa basketball competition. Siya man ang napili nga Most Valuable Player, Three-Point King, kag nangin kabahin sang Mythical Team.
Mo black isa kada puntos mo nga mamo na ma-score ka para kay sino mo na ginahatag.
Pamilya ko.
Sa edad nga trese anyos, naagyan na ni Bjorn ang temporaryo nga mapalayo sa pamilya. Ini para man sa iya nga dedikasyon nga mangin katapo sang school varsity team kag sa ulihi matagaan sang tsansa nga makahampang sa mga unibersidad sa Metro Manila.
Ati kay hindi, hindi man iya makuha na kung way ginpangabudlayan to didto sa Iloilo mo.
Mm.
Iti aga hapon ang iyang uh, kuan nga training. Ti kisa hindi na sa ka text back sa amon. Mahambal lang sa nga suli, sorry sa late nga reply kay lapyo gid.
Nanginhandom ni Bjorn nga paagi sa paghampang makatapos siya sa pag-eskwela agud mangin isa ka engineer para makabulig sa pamilya. Pareho ni Bjorn, lethal shooter man ang baby face assassin sang S G I Baby Falcons nga si Liam Andres Oreta. eight years old pa lang si Liam, pero kung makakapyot na sang bola, sigurado nga pwede mo na malista ang kada pag-shoot niya sang bola. Mapa long range threes kag bisan may contact sa defenders, automatic na sa basket si Lethal Liam. How does it feel playing basketball?
It feels good and awesome while, while playing basketball.
Why basketball?
Because it's my favorite sport because of the dedication and discipline.
Pero nakahibalo bala kamo nga sang nagligad lang nga tuig, nagsugod ang hilig ni Liam sa basketball?
I study and I usually go to the gym with my dad, with my coaches and my dad who's pushing me every day, and also my mom who's paying for my training.
Always pattern your game with, with Stephen Curry. Why Stephen Curry?
Because I like the way how he plays and how he shoots, and that he motivates me to play and never quit.
Tungod man sa iya dedikasyon sa pag-practice kag sa impluwensya man sa iya amay nga anay high school varsity player, nasubli na ni Liam ang shooting efficiency sa basketball. Halos kada game, naga-average siya sa masobra twenty points hasta sa forty points. Kulang. Usually, ang mga ano, mga kontra bala, nakita ko man eh, yung mga dagko pa siya, way ka man kasi worry.
Ah, wala.
Mm, nga man.
Kay ti ah, so far nagabilib mo siya nga nga iya confidence sa self niya sa basketball ara eh. So Siguro training lang and then exposure, uh, at the same time uh, practice, and then uh, develop lang niya ang confidence mag-play basketball bigger than sa mga kontra niya ng mga dati.
Madamo na sang nalabot nga kadalagan si Liam, mga medalya kag trophies sa iya nga huben nga edad. Pero ang mabawi ang kampyonato para sa mga inter-school tournament amo karon ang iya nga focus. Sunod na diri ang makahampang man sa mga national competitions kag sa U A A P.
Siguro ano, uh, dedication man and then practice gid. I uh, usually he has to practice per day during pandemic days. Uh, uh, isa ni three times pa. And then ang dedication niya sa basketball, grabe. So, dira ko nakita siguro nga may potential siya. That's why the full support kami ni mami niya sa gusto niya.
And also, I want to be like a U A A P player, just like Kevin Quiambao.
Wala, at the same time, studies, uh, ano man siya kay di ang discipline niya, uh, ma, ano niya, ang studies niya, at the same time, ang practice niya. Uh, okay man kay ti honor roll student man siya eh. Ginakabalo siya mag, uh, mag-balance ang sports at the same time studies.
Ang mga pareho nanday Bjorn kag Liam, mga ginakabig na nga halimaw o kun mamaw for short tungod sang ila abilidad sa hardcourt. Hindi lang sila mga small but terrible, kundi always dependable sa hampang nga basketball. Time out kita anay sa mga issue kag problema. Kag saksihan nato ng mga highlights kag maaksyon ng mga pahampang, pati na mga istorya sa mga paghimakas kag kadalagan sa aton nga mga lokal nga atleta kag mga legends sa sports. Diri lang kundi all out ang aton mga bida sang liga.